Ito guys is nagisa na kanina. Nahuli lang. Palambot pa kasi ng ano eh, manok. Magdoble na lang kayo pag ano, may sobra.
Magkuha lang kayo dito, pagkuhan.
May sobra, parang sobra to eh. So ayan mga ka-dragon, second day tayo dito sa bukid, nagpapatanim. Umagang kay Maoy! Ay sos, Ginoo nga, beng. Ano mo si JD, oo, andun.
Dali, kuha pa tayo ng maraming flowers.
Nangingialam.
Guys, ano yung basurahan niyo dito?
Nakakita ka na naman ng ulam, JD.
Hindi pa luto.
<laughs> Hindi pala to, ginakon mo na naman.
Hindi pa luto barok. Lutuin pa natin.
Where is daddy? JD. JD, oh, galing maglakad, oh. Oh. <laughs> Nako, ayun na yung ating ano, speaker. Nasa yan yan. Walang ginawa kundi magngangaw-ngaw, mag-iiyak. Walang balak matulog tong dalawa. Gapungay-pungay na nga yung mata nyo nung nagadidi kayo. Nag-charge lang pala.
Church lang. Sana ako matulog. Wow, yan ang kinukutkot mo dyan. Nay, huwag yan eh.
JD, lay down na. Sleep.
May ano yan. Buod.
JD. Suot mo yan, dali. Dali. Suot. Suot mo, dali. Pogi yan eh. Pogi eh. Suot mo, dali.
Ay, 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 ay.
Ano yan?
Magkuha ng kangkong si Balong. Magkuha ng kangkong.
<laughs> Ayun.
Uy, may pulis.
Ayan guys, update sa aming nililinisan. Yan, malapit na rin kami ang matapos. Yung sa kabila na yun, ano siguro, pa-sprayan na lang namin. Mahirap kasi bunutin yung ano dyan, mga damo. Hindi katulad dito. Ang bilis din malubat ng aming ano, grass cutter. Lunch break.
Wait lang daw, wait lang, wait lang.
Ito yung may tsura, oh.
Oblade, oblada, nakalakad na.
Malayo na nararating niya doon na. Nagauna na niya sila yan.
Ikaw, gising na rin ikaw?
Gutom ka na, JD?
Natulog yan? Dalaga na siyang yang popot ah.
Bo!
Dalaga ng popot ah.
Hindi mo yung tuck in mo, baka makita yung
No! Yung tali sa likod.
tali sa likod.
Ay mga ka-dragon, ayan ang ating lunch. Alas 12 na, nagpiprito pa lang.
Yan, dito lang.
Kain pa nga tayo, launa.
Hindi sila makaluto at may mga bata. Kami naman busy mag gamas.
Kain pa nga, launa.
Yan, dito lang.
Si JD, talagang hindi pwedeng mahulihan magkain. Talagang
Nasa oras talaga ako.
magmaoy yan ng magmaoy kapag ano, lumagpas sa oras
Ah.
ng kain niya.
Yung isa naman oh. Wait, yang. You wait, yang ah.
Wala pa ha, wala pa.
1.
One. Ay!
Go, pa.
Wait lang.
1, 2, 3, go!
1, 2, 3, go! Ay, daya. Panalo na naman si ate.
Again, again, again. Sayang ah. Tubo.
Ah, ah. 1, 2, 3, go!
2, 3, go!
Ang liit ng katao din eh.
Yay!
Stand up!
Nana!
Wala.
Wala na.
Mapagod na.
Daddy.
Pagod.
Punta na kay Daddy.
Daddy jump.
Punta kay Daddy.
Oo.
Punta kay Daddy.
May baliktad ka. Ay, okay. May baliktad nag-down. Baba. Kalwag sa libo Ay, ano sila?
<laughs> One, one, jump, jump.
Oh, jump daw, jump.
Jump, jump, jump.
Pinagkuhan sa baol de.
1, 2, 3, jump.
<laughs>
Galing na maglakad ni JD ah.
Ang bilis ah.
Ganang kang kuha. Madisan na po nata murdong na.
JD, come! JD!
Go to tita, go to tita.
JD, come here!
Unay murdong na ito ko.
Hinawakan ko na sa mukha niya yung kamay niya, iyo.
Ay, galing talaga. Ang galing talaga.
Hindi ah. Yabang ah.
<laughs> Payabang din eh.
Yabang ah.
Punta daw kay daddy. Kay daddy.
One.
Payabang din talaga.
Biglang magnagtidatar.
Okay.
Baka masabi.
Sarapay mo nga. Baliktad din, hindi ko mabaliktad eh.
Yeah, galing na mag-walk. Pagod kayang yang, wala. Mag-walk na si JD.
Wala na talaga budway.
Jump, jump, jump,
Yay!
Jump daw.
jump, jump.
1, 2, 3.
1, 2, 3, jump! Hey!
<laughs>
<laughs> One, again.
1.
1, 2, 3, jump!
One. Again, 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 again. Again, again, again.
Kain tayo guys. Ah, ito ang aming ulam pang
Magkain na kayo.
Finish it up.
pa high blood. Ayun mga ka-dragon, nahinog na rin yung ating mangga kaya lang ang daming nabulok. Siguro yung mga ano, nahulog. Tamis pa naman. Sobrang tamis niya guys. Kahit hindi pa siya sobrang ano, hinog. Kahit mag-green-green pa siya, ang tamis.
Yan. Yan.
Ay, nakakainis yung uling. Dami natin itong kanin konti, baka kulang na yan.
Sabi mo, sige na.
Tapon kadami namin sinira. Tama na yan. Tama na daw, kanin ma?
Ama, salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw. Manggaan po ng itong lakas at pagbilang sa aming maging panalangin sa Kristo. Amen.
Kain
Kain tayo mga
Kain po
tayo.
ka-dragon.
tayo.
Kain.
Hindi namin malaksan yung boses namin.
Ay, JD, kain ka na naman.
Kulong siyan na yun.
Baka magmaon.
Wala ko.
Parang gusto ko yung magatulong-tulong.
May balat. Para kahit pa paano may sarap. Tapos natin itong paa, magkatay na naman tayo ng babaw.
Sini, pingin sini, pingin mangga.
May wala kang sino.
Crunchy mo nga. Nilagyan mo sana yung uling dun, oh. Wala nang uling yun. Yung dalawa.
Naubos yung
Sarap.
Last na paano yun?
Ay, lasara naman.
Isang paa na lang.
Hindi ko na magmangmang basta.
See? Nag-crunchy na, oh. Sila Kuya Efren guys, ano, dinala naman namin doon ng ano, karne. Pork chop.
Pork chop. Tsaka ano.
Baratong!
Video.
Kala niya sa'yo tinatawa na.
Bakit katawa mo?
You want pork chop, JD?
Sing ikaw ah. Sing.
Ayun, gusto ko lang pong batiin ng belated happy birthday si Tita Carmen Deniega. Ayan. Belated
Happy, happy birthday po.
Happy birthday po!
Kain po tayo.
Yung nagbigay ng short sa atin.
Nagbigay ng short. Yung short ko pag nawawala. Ano?
<laughs> Sa aparador lang yan, hindi mo makita.
Parang doon natin
Isuot pa niya, pagkatuhol lang.
And shout out din pala kay Sir Rolly Cruz from Winnipeg, Canada.
Hello po.
Hello po. Tayo.
Kain po tayo. <laughs> Gaya!
Mami, funny ha, JD. Naunang tawag.
Kalmang papa. Ito, hindi siya. 1, 2, 3, jump!
Wala nang lasa to.
1, 2, 3, jump! Dito na, dito na.
Lasa.
Wala ko na.
Ne? Kala ko ako na.
Alam niyo na guys kung saan nagmana.
Kay Mama!
<coughs> Jay! Huwag ka dyan! Yo, lo, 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 lo. Nga pala, birthday pala ni Sir Robert ngayon. Yan, batiin niyo si Sir Robert. Happy, happy, happy birthday, Sir Robert!
Happy, birthday,
God bless you more.
Enjoy your day po.
Enjoy your day.
Let's eat!
Ingat po kayo dyan.
Kain po tayo.
Si JD.
Nabagay sa
Ito ng handa.
Yay!
Yay! Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, Sir Robert!
No. Nana. Ulit, ulit pa, isa pa.
May piko ba tayo? Hindi. Pangit ang piko dito.
So ayan mga ka-drone, magluluto tayo ng pansit. Walang kamatayang pansit. Merienda ng mga nagtatanim.
Panay mo ilaw ko. Ito guys is nag-isa na kanina. Nahuli lang.
Palambot pa kasi ng ano eh, manok.
Handa to guys ni Sir Robert. Handa namin ang pansit para humaba ang buhay.
Happy birthday, Sir Robert.
Pampahaba po ang pansit. Pahaba ng buhay. Titikman mo nante kung anong lasa. Ang tama na yung alat.
Palamigin pa yan.
Na. Magdoble na lang po yung iba at di ko matansya.
Ante.
Tay, kanya. Oh.
Merienda time.
Oh. Hintay. Special pansit to guys. Masarap. Oh. Merienda na kayo.
Huwag na kayo mahiya.
Special pansit yan.
Wala ako nun.
Pasensya na sa lasa.
Sino nagluto?
Mabilisan.
Si Mama.
Mabilis ang luto lang yan.
Ha? Ang pagkaluto.
Ante oh. Lagyan natin ito langanin. Parang
Kaya nga, hindi na.
Dalawa po yun sa akin ha. Dalawa po kami eh.
Magdoble lang kayo pag ano may sobra.
Magkuha lang kayo dito, pagkuhan.
may sobra. Parang sobra to eh.
Ah, naka-vlog.
Hindi.
Dalawa to.
Hindi ko nga ginapalata. Baka mahiya kayo.
Dalawa pa ako, te.
Charot.
Dito mo ata niyo. Nagkangirang-ngirang.
Dalawa ako.
Kahit tatlo pa.
Oh, yung yelo ah.
Lagay yung yelo, sayang.
Oh, yelo daw. Sayang.
Magkuha ka ng baso doon. Kulang yung baso.
Mga kapatid.
Ilan pang kulang? Wala? Wala ng plato, tita. Dito na yung mga kano. Ito, pwede to?
Yung nahuli, magplastic na lamang. Ay, wala na?
Meron pa oh, yun pa oh.
Sabi niyo kutsara, nagado pa.
Oh.
Yung akong taga-ungat.
Yung isa, ito mo dito.
Butasan yung dulo, piga-pigain.
Putol-putol na. Ganun talaga eh.
Naubusan ng plato eh.
Parang sayang ang yelo, oh.
Kaya nga, lagi-lagi sa ano. Hindi ko pag napalagayan eh.
Dati plastic. Okay. No kaluto. No panay nga rasi. Rasi.
<laughs> Rashes. Daw iba yung rashes mo,
Isa pa.
Balik lang kayo pag ano, kulang.
ante ah. Isa pa daw, ante.
Tayo ko pa kay Maui.
Ante.
Sa unog na.
Hindi, hindi. Mahirap man pakainit. Mainit.
Magkuha lang kayo, may sobra man.
Init ng punit na yata.
Ay, sila Pepren.
Sila Kuya rin pala.
So, yan mo
Dami pa yan.
Hindi malay sagpaunan.
Hindi mo sumurugan, ante.
Kamayin mo na, nakasupot ko naman.
Dito na lang kayo sa akin, oh.
Kamayin mo na lang, ne. May silupin ka naman.
Sa init po eh.
Ante, ikaw nga, oh, ngapin mo.
Ikaw na!
Mainit.
Kastan tuma.
Pwede mo kapagita?
Ilan pa sila oh?
Mabukrat.
May tatlo pa doon.
Hindi nga, tagahakot mo, bigyan mo. Doon ko gitatan, no, ano.
Ante, ikaw na, ante.
Kunin mo na dyan.
Ay. Hindi ko gaya ko, sabi. Miniramramananan ka.
Ako muna sa nandiyan, dongdong.
Tingin ko nga maalat.
Malat?
Hindi rin.
Oh,
Yung binti na dito pala
Oo,
gusto niyo pa ah?
ilagay
na ano, oh.
Ano kaya no, sa atin na lang kaya isang talyase.
Doon daw oh, sa damit niya.
Tayo ba sila eh?
Ano yan, malapit hindi ka malagbagan mo. Ante, kainit bagay ikaw.
Apo, hindi makita.
Tinanggal mo na yung plastic mo na sa kamay, di kabilis mo ng sandok.
Kainit-init. Oh.
Ay, dongdong muna.
Wala ka pa, Neng!
Wala pa eh, nunahan mo naman na eh.
Kainit, ante, ikaw rin.
Nasa akin na ang laman.
Oh.
Sandukin mo kung mainit.
Ilan pa sila? Dalawa pa.
Tara.
Ito na.
Awan. Mamaluman tayo gawin kay Manay.
Aro, ah.
Ko ingat.
May sandok naman kasi.
Ano nga? Gusto mo yung kaya ano, Roy? Yun ano, buto?
Buto ng
Aso? <laughs> May manok eh? Ta? Oo.
Oo.
aro.
Uwe, mas gusto pa nga nila yan.
Oh. Baba, eh, bigyan natin kila kay friend.
Mahal talaga ako ninang ko. Kadami ng sandok niya.
Ninang bukayan?
Oo, ay may favoritism sa Anteligaya.
Favoritism pala sa Antiligaya.
Siyempre ah,
<laughs> Doon niya nilagay yung ano.
Paay buto? Katulog?
Sarap ante?
Basta kan.
Ante, lure, sure, lure.
Oo.
Buti pinadagdagan mo pa ng kalahating kilo.
Basta niluto mo masarap. Kasarap. Guys.
Lasang pansit.
Lasang pansit. Ah.
Nabaang kumablas ko.
Ante, lure. Lure. <laughs> Pilitin mo na rin na tapusin yan bukas eh. Hindi kaya?
Bigyan mo to sa anak mo.
Ano?
Hindi ah.
Nakalublubaw.
Malubaw?
Ma, anong adili na na?
Sabi pa Ate Apay.
May matigas, may kwan.
Ate kay Ate Isabel. Ate Isabel, masarap.
Ya umnog na ko.
Hmm.
Sarap din.
Kaya nahirapan kayo?
Kaya na siguro. Ay, magbunot pa yata kami.
Pilitan mo.
Ay, magbunot pa kayo?
Mainit.
Kaya alam ko nga.
Bukas bago magtanim.
Parang kakain lang rin kasi. JD na. Oh. Oy. Na ano sa Ate Lori ito, nag-iisang Ilocano.
Ato nga di makarap ni Maria Pe.
Hindi pa rin na makaharap, hindi pa pwede.
Kamay.
Hindi na nagkabisilya, no?
Mag-goodbye ka na, Yang. Bye-bye, Yang.
Bye-bye.
Bye, guys. See you tomorrow. Oh, na mo, maoy na naman siya. Bye-bye.
Oh, bye-bye ka na dun. Bye-bye. Flying kiss. <laughs> No.